Subscriber, watch kayo ng live ni Ate Lea. Legit, may puppy.
<laughs> Yan, madam, maraming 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 salamat po ah. At napakaganda talaga.
Kaya, naka ano ng chow chow.
<laughs> Ah, sir, yun lang sir. Alagaan niyo siya maigi sir ha.
Salamat po.
Okay, salamat po. Ito po yung chow chow.
Eh, next na sa'yo.
<laughs> Pasensya na, sobra nagtagal ha. <laughs> Salamat po, salamat po. Kilo, ay, one kilo na tuloy. One sack of dog food at saka yung special price na damit ni baby, no? Ano po masasabi niya sa subscriber, ma'am?
Subscribe kayo guys, paparami to para manalo din kayo ng ganito.
Yan, salamat po, salamat po.
And mag-follow po kayo kay Ate Lea.
Yan.
Po.
Maraming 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 salamat po, no, ma'am?
Ah, thank you po kay Ate Lea pa. Continue lang po sa pag-support pa sa kanya para po mas lumago pa po yung page niya at marami pa po siya mapamigay.
Yan.
Thank you so much po kay Ate Lea at saka mag-subscribe din po kayo para marami tayong ma-help na mga aso.
Yan, thank you very much, madam.
Patuloy lang po natin sumuporta kay ma'am. Sa, sa maraming salamat din po.
Yan, thank you, thank you, thank you very much din po, no, sir?
Tok lang po kayo sa kay Ate Lea sa Nallas Paws po. Subscribe po kayo sa Kapalo para po makakuha rin po kayo ng premyo po na aso.
Yan.
Follow kay Ate Lea, tsaka mag-share na rin po kayo ng mag-share.
Yan, ma'am, thank you ha. Guys, ito ha, ito yung rescue natin na isa si Chow Chow, no? Yan, thank you, madam ha. Salamat, salamat, salamat po.
Thank you din po, Ate Lea. Kay Chow Chow.
Ayan, oo, yan. Chow Chow, ingat ka ha. Sir, thank you po ha. Napuyat na kayo ha.
Okay lang naman po.
Ingat-ingat kayo sa biyahe nyo.
Okay lang po. Salamat po.
Sir ha, ito oh. Ito yung rescue natin na kinuha ni sir ha. Salamat po, ingat kayo, ingat po. Thank you, madam ha.
Sa may puso, sa alaga. Kapag mahal sila sa alaga.
Yan, talaga swerte ni baby. Dog lover talaga si madam, no? Ingat po kayo, madam. Ingat po. Yan.
Maraming salamat po kay Ate Lea. Tapos ako po yung nabigyan ng chow chow. Sumali po kayo sa mga pa-live niya. Napakarami po pinamimigay.
Yan, thank you rin ha.
Salamat po.
Salamat, salamat, salamat din. Number natin dyan.
Thank you, thank you so much. Ayun. Thank you kay Ate Lea, sa asawa niya. Thank you so much po dito sa ating Beagle.
Oo, ayan. Kasi po may na nagsasabi, binabayaran daw po yung ating pag...
Ayun. Wala pong bayad kahit piso.
Ayan.
Thank you po talaga.
Ayan. <laughs> Ayan.
Thank
Thank you, thank you, thank you.